So mga idol, ito. Nagkaroon dito ng wildfire. Ano nangyari dito? Madam, bakit hindi ka pa tumawag bumbero? Biglang lumaki yung apoy, mga idol, oh. Kanina maliit lang to eh. Kailangan natin itong pigilan, baka pupunta doon pa sa mga sagingan na yan, oh. Nagbubunga na yung mga saging, sayang naman kung madamage. Ayan, buti na lang may dala si madam ng ano, timba. Yan, kumalma na kahit papaano. So may parating pa na supply timba mamaya. Pakita ko to mamaya sa inyo, wala na to. Oh, yung ano, bunga ng, sayang yung bunga ng guyabano. Ayun, may bunga na pala dito ng guyabano. Ayun, oh. Parang luminis yung saging, ano?
Ano?
Tuyong-tuyo yung mga damo, eh, oh.
Mga sabi mo, mga bansot na eh.